Okay, welcome back mga boss. Meron tayong gagawin na seven three nine U B Sakura. Ang problema nito, kaya naisipan ng may-ari na dalhin na dito, hindi niya na kayang tiisin. <laughs> Kumbaga, lagi na lang siyang nabibitin sa video okay. Kaya sinubukan niyang ipagawa. Pero bago yan, teka lang, kunin natin yung dala niya. May dala siya dito ng ano eh. Ah, uh, pina, binili niya to sa ano, contact cleaner, yan. Binigay na lang niya sa akin kasi sinubukan niyang isprehan ng contact cleaner tong ano, uh, volume. Lagi daw kasing ano eh, uh, nabibitin siya sa kantahan. May minsan gagana, minsan hindi. Ngayon, binuksan niya, tinanggal niya to, inisprehan niya, wala pa rin effect. So, hindi lahat kaya ng contact cleaner. Okay? So, gagawin natin ay ayusin natin. Ito pala ay uh, isa sa mga returning customer o nagpagawa na sa akin dati. Ibang amplifier ngayon, iba naman. Papatingnan niya. Kumbaga, masasabi nating suki. Ngayon, uh, testing natin. Teka lang, kuha tayo ng speaker at saka plug. So, ayan mga boss, naka-power na. Uh, off natin muna. Subukan natin yung ano. Tapos, in-adjust ko na yung mga pihitan. Sound check, sound, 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 sound. Yan, naglolo ko nga, narinig nyo? Sound, sound, check, sound, sound, check, sound, sound. Okay, okay. Sound check, sound, check, check. Hello, hello. Sound test, sound test, sound, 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 sound test. Hello, hello. Sound. So, naglolo ko nga itong volume. Kausapin ko muna yung may-ari kung gusto niyang papalitan na lang lahat or volume lang muna. So, tinisting ko naman gumagana pa. Okay? Saglit lang mga boss, kausapin ko muna yung may-ari. Okay, so dito papalitan lang natin ata itong volume lang na to. Yan. Yan, yun lang yung papalitan. So, kakalasin natin dito yan. Tapos, papalitan natin ngayon. Pakita ko sa inyo pagkalas na lang. Uh, hindi pa nagre-reply yung pinaka may-ari. Kaya gawin na natin. Ngayon kung ano, pero okay pa naman yung sa baba. Hindi pa naman ano, hindi pa naman sira. Minsan kasi yung ibang customer, para isang gawaan, pinapapalitan na lahat. Pero hindi naman natin ini-insist yan. Kumbaga, nagbibigay lang tayo ng ano, na kung gusto ng may-ari, palitan, pwede rin naman. Pero kung hindi naman, ay sa bagay, malapit lang naman siya dito ate. Parang lumuwag na nga itong ano, malog na yung Medyo mahirap lang talaga to kalasin gawa ng ano. So pagkalas nito, ikot-ikutin mo lang, tapos tutulak mo dito. Yan. Yan, okay. Then, gamit tayo ng number ten. Number ten yung pangtanggal ng screw. Ah, yung nut pala. Yung pantanggal nitong nut. Yan. Okay, kalas na. Pihit, tapos, ayan, makikita nyo yung ano. Lagyan natin ng basahan. Tatanggalin natin. Yan. Ayan. Tama? Usog na natin. Ayan. Para, so ito lang siya. Panghigop. Soldering pump. Ayun, dito yung soldering pump ko. Tatanggalin natin. Okay. Okay, ayan. Ito na yung papalitan natin. Ang value niya ay fifty K. So, mapapansin nyo mga boss, maiksi ito. So, kailangan, kung bibili kayo sa online o kaya magdi-D I Y kayo, ang order nyo ay yung fifteen millimeter. Yung pinaka-size ng shop niya ay fifteen millimeter. Kuha tayo kasi ako marami na akong stock dito.
Ito naman yung ipapalit natin. Same value. Yan. Tapos, tatanggalin natin tong pinaka ito, ito, kasi babangga ito dito. Pero minsan naman sakto. So sige nga, lagi, uh, wag na natin tanggalin. Try natin kung hindi babangga. Ito na lang ang tanggalin natin. Pinaka spacer niya. Okay, dito na natin ilagay. So balik natin. Yan. Kailangan naka kailangan nakalapat na maayos. Unahin muna yung gitna. Yung gitna muna yung hinangin. Para kung hindi pantay, pwede mong i-adjust. Ayan. Ito ay wala pang repair. Kumbaga, first time pa lang ito magawa. Ang may-ari na nagbukas nito. Kasi, inisprehan nga niya to ng uh, contact cleaner. Baka sakaling madala. Eh, hindi naman nakuha sa ano. Ay, ito pala. So, dito naman, kailangan may liha kayo dito. Kikiskisin o kaya meron kayong pangkiskis na drill bit. Nasaan ba yung sa akin? Meron ako dito eh. <laughs> Hindi ko na alam kung saan ko na nailagay. Aha. Aha, aha. Saan ko ba naipatong? Natabunan siguro sa ilalim. Andito. So, meron tayo dito pang clearing. Yan. Kailangan kasi ma-kiskis muna to bago kumapit. Kasi pag direktang hinang, hindi agad kumakapit yan eh. O yan. Saka natin ihinang to.
Balik na natin. Pero hindi muna natin ilalagay yung ano, yung pinakatakip. Just in case may gagawin pa tayo. Okay na. Naka, nailagay na. Balik natin sa posisyon na. Ayan. Tapos tayo. Ngayon, subukan natin uli. Nakababa yung volume. Ayan. Kuha tayo ng microphone. Saksak natin.
Hello, sound check, sound test, sound, hello, hello. Hello, sound check.
Sound check. Ito, madumi ang pinaka-terminal.
Hello, hello. Ito, mayroon. Ito, okay.
Ito, medyo mahina. So, try natin pihitin itong ano. Kasi wala na yan sa volume kasi sa iba malakas naman.
Malakas naman, oh.
Yan.
Malakas naman.
Pagdating sa mic three, medyo mahina. Subukan natin pihitin itong ano.
Hello,
Sound check. Oh, may sablay na rin yung mic three.
Yan. Sound test. Sound check. Yan, okay.
So, gumana. Okay.
Hello, hello. Sound check. Sound check. Hello, hello. Sound check.
So, yung dalawa, gumagana na. Ito, pag ginalaw natin, nagkakaroon ng kakakak. Kakausapin ko pa yung may-ari kung papapalitan niya ito. Ako, magsasuggest lang dito. Sa mga viewers ko at saka sa mga gusto maging customer ko, lahat po ng pinapalitang pyesa, lahat po yan ay kinakausap muna yung may-ari. Halimbawa, kayo, magpapagawa kayo sa akin. Uh, kakausapin ko muna kayo kung papalitan yan o hindi. Nasa inyo pa rin naman yan, choice nyo yan. Kumbaga, uh, hindi yung basta ko na lang papalitan na walang paalam kasi kayo yung may-ari nito eh. Kayo pa rin na masusunod kung ano. Tayo, ako bilang isang technician, magbibigay lang ako ng suggestion na, oh ito, uh, Evident naman na may sablay na. Kumbaga pag pinihit mo talagang kumakaluskos na. So ang isasuggest ko dyan, papalitan na ngayon. Kung ayaw naman ng may-ari papalitan, okay lang din yon. Pero alam niya na may sablay na to. So yun lang, kasi baka hindi naiintindihan ng iba, akala nila baka palit tayo ng palit ng pyesa na walang paalam. Pinapaalam po lahat yan sa customer bago palitan. So kausapin ko muna uli yung ano customer ko sakaling ano, inaantay ko kasing reply. Ngayon mga boss, uh, masilaw no, yung ilaw natin. Uh, dahil okay naman sa mic niya na, ito lang ang may problema. Waiting pa tayo sa reply ng customer. Check naman natin yung audio. Pero sinabihan naman tayo ng customer na okay yung audio, pero double check lang natin para uh, just in case may problema or ano, hindi tayo masabihan na pinabayaan. So volume muna natin. Balance. Okay. Nasa volume. Ngayon, dahil isang speaker lang yung ginamit natin, ilipat natin sa kabilang channel. So ganun pa rin yung procedure sa pag-check ng ano, ng audio. Kailangan pag pinihit mo, nagbabago yung tunog, dahan-dahan nagbabago yung tunog, walang kaluskos, wala kang maririnig na mga distortion o ano, ma, ano, smooth yung pihit niya, hindi nagbab hindi yung bigla na lang nagbabago o biglang may unwanted sounds na humahalo. So o kaya may marinig ka na crackling, dapat walang ganon. So lipat natin sa kabila. Okay, volume tayo. Balance. Okay. Pihit. Oh, okay. Okay. Bass. Okay.
So, so far okay naman yung audio niya. Ngayon baka okay na to sa customer. Ah, itong isa lang may sablay, pero yung dalawa okay na. Hindi naman niya ata gagamitin to lahat, pero bago natin galawin, ipaalam muna natin. Tinisting ko naman lahat, okay yung audio. Nga pala yung audio na <laughs> yung patisting natin ito na oh. <laughs> Wala na yung ano, ah, yung ginagamit ko na pantisting gawa ng ah, naibenta ko na yun. Naawa kasi ako dun sa customer kong isa na gustong gusto niya magka-sounds. Kaya lang kinapos na yung budget niya para bumili ng bago, walang pantisting doon. Kumbaga yung speaker kasi ano eh, wala nang Bluetooth. O walang Bluetooth talaga, sira na yung M P three. So binigay ko yung ano kasi may saksakan ng U S B. So ayos na. Ah, antayin ko na lang yung ano suggestion ng may-ari.